What's up mga katambling? Grabe, sobrang init na talaga ng panahon ngayon. Konting labas mo lang, siguradong masusunog ka na. So ayan, lumabas nga pala ako para i-check yung sinampay kong tuwalya. And bingo! Ayan, sobrang init ng panahon na tuyo agad. So ayun na nga, dahil nga sobrang init sa labas, bigla ko na lang naisip na bumalik ng bahay. Nabigla pa ako dun sa lagay na yun na. Syempre wala naman tayong gagawin sa labas, alangan naman kaya magtambay tayo at magbilad, diba? So dahil nga wala akong magawa, naisipan ko na lang mag-refill ng mga alcohol. Ayan nga pala yung lalagyanan ko ng alcohol. Kasi kung natatandaan nyo, diba, nung naglinis ako ng bahay, siguro naka-6 na kilong alcohol ako. Yun yung nagamit ko. So ito, kailangan na natin mag-refill. At dito naman po sa gilid, meron din akong biniling bagong butane gas. Kasi alam nyo naman, wala na akong butane gas dito sa bahay. At alam nyo rin kung gaano ka-importante sa mga katulad kong single parent ang butane gas. Wow, single parent! Opo, kasi meron po akong anak, si Rafa. So ayan, masayang masaya ako kasi nakabili ako ng bagong butane gas. So since wala rin naman talaga akong magawa, bigla ko na lang naisip na magluto ng pansit canton. Ito nga pala yung mga stock ko ng pagkain dito sa loob ng ref. Ito po yung dati kong grocery. Hindi ko pa po nauubos. Siguro mga 2 months na to dito. But don't worry guys, kasi hindi pa po expired itong mga to. Matagal pa po bago ma-expired. Eh kasi naman, lagi nakasarado tong refrigerator. Kaya lagi ko nakakalimutan na marami pala akong stock ng pagkain dito. By the way mga katambling, bigla ko nga palang nakita tong bote ng Emperador. Ayan po yung tira ko nung last time na uminom ako pero hindi ko naubos. Alam niyo naman ako manginginom. Kaya ko pong uminom ng mag-isa kahit nandito lang ako sa bahay. Kulang na lang talaga mag-asawa ko, diba? Pero hindi ko po gagawin yon. Wala pa po akong balak mag-asawa kasi alam niyo naman ang panahon ngayon, diba? Pero na lang siguro kung seryoso at matino. Kasi alam niyo naman ang mga lalaki ngayon, ang labanan GCash. So ito na nga mga katambling, nilabas ko na yung ating portable gas burner. Ang saya-saya ko kasi hanggang ngayon maayos pa rin siya at gumagana. 2019 ko po ito nabili. So ibig sabihin 4 years na po itong nasa sa akin. Sana all lahat ng nagiging jowa ko tumatagal ng 4 years. Charot. At meron nga pala akong biniling sa tindahan, 2 itlog at 2 hotdog. Siyempre may kasamang ice cream niyan. Alam nyo naman, di ba, sobrang init ng panahon, kailangan natin ng pampalamig. Mas malamig pa sa relasyon nyo. Charot! So ayan mga katambling, nire-ready ko na pala lahat ng kakailanganin natin sa pagluluto. Ang saya-saya ko kasi ang laking tulong sa akin itong gas burner na to. Kasi alam nyo naman dito sa bahay, di ba, wala akong lutuan at wala rin akong tangke. Ito talaga yung madalas kong ginagamit para lang makapagluto ako ng pagkain. At isa pa, iniiwasan ko na rin talaga na umorder ng umorder online. Kasi alam nyo naman, di ba, sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Tapos meron ka pang babayaran na delivery fee. Kaya masaya ako meron akong gas burner dito sa bahay kasi ang laki talaga ng tulong sa akin. Although hindi mo naman maiiwasan na bumili ng pagkain sa labas, lalo na kapag nagki-crave ka, diba? Pero dahil dito, ang laki talaga ng naitulong sa akin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na! Charot!
Anyway, ayan, nilagay ko na nga pala yung ating pansit canton. Mabilis lang po maluto yan ha, huwag niyong sosobrahan baka malata. O diba, sabi ko nga sa inyo, mabilis lang maluto. Ayan, lalagyan na po natin ng ating seasoning, pampalasa po yan para sumarap yung ating pansit canton. And syempre, lalagyan din po natin ng additional flavor. Ito po yung Maggi Magic Sabor. Hot chili po yan, pampalasa rin po yan. Ayan, konting mekos-mekos lang. Tapos ayan, luto na at pwede na pong ihanda. Ready to eat na. Charot! At syempre, ililipat po natin yan dito sa ating grilling pan. Pati rin po yung mga hotdog, kailangan po natin ilipat yan para naman maging presentable. And syempre, hihiwa-hiwain din natin yung mga itlog na pinakuluan natin kanina para naman magkaroon ng konting drama. Alam niyo naman, di ba? Konting arte-arte. Charot! So ito na nga mga katumbling, ito po yung ating finished product, ang ating special pansit canton. May kasama pong dalawang hotdog at dalawang itlog. Mukha pong masarap, di ba? Syempre naman, dahil yan sa kaartihan natin. Kung hindi po tayo maarte, hindi magmumukhang masarap yan. Alam ko nagugutom na kayo at natatakam na kayo. Don't worry kasi matitikman nyo yan kapag naging jowa nyo na ako. Araw-araw ko kayong lulutuan ng pansit canton hanggang sa magsawa kayo at magsisi kayo na naging jowa nyo ako. Charot! Oh, ayan na nga mga katumbling, finally, matitikman na natin yung ating nilutong special pansit canton. Pasensya na kung ganyan yung ayos ko, kung ganyan yung buhok ko ah. Kasi ayan po yung normalan ko kapag nandito lang ako sa bahay. Alam ko napapangitan na kayo sa akin. Pero ang importante, hindi ako gumagamit ng Photolab. Charot! So ayun mga katumbling, kakain na po ako kasi medyo nagugutom na ako, diba? Ang haba-haba ng video natin, tas ngayon lang ako kakain. So ano pang hinihintay nyo? Sabayan nyo na rin ako at kumain na tayo ng hotdog. Charot! By the way mga katumbling, kung umabot nga pala kayo sa puntong ito at nanonood pa rin kayo ng video na to, maraming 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 marami. Akala nyo salamat, no? Charot! Anyway, maraming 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 salamat po sa inyo mga katumbling. And kung nag-i-enjoy po kayo, please huwag nyo pong kakalimutan na suportahan po yung channel ko, yung YouTube channel ko. Hanapin nyo lang po, Lyka Vyen. And syempre, suportahan nyo rin po yung aking Facebook page. Hanapin nyo lang po yung Lyka Vyen Vlogs. Pag may nakita kayong maganda, yun na po yun. Opo, yung maganda po. Suportahan nyo. And syempre, huwag nyo kakalimutan na mag-like, share, and follow. So, ayun lamang po and maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye mga katumbling!